Ay, magandang hapon po mga ka-PH. Yan. Una natin gagawin, yung Legend natin na sensor, yung gamit natin yung software ng Titan Gear. Gagawin natin ngayon, kung meron ka halimbawa Maria, pwede ka rin ito gumamit. So, dalawa na yung software mo. Pwede mo na gamitin to. <clears throat> Saka wireless na rin siya. Yan. Pero sa ngayon, sticker namin ay sa Maria pa rin, pero babaguhin po namin to. Yan. Siya. Pero, para sa akin, okay naman to kasi nakalagay dito sa ibabaw ay pang legend na sticker sa ibabaw. Yan. So, ngayon, gagawin natin, paano nga ba mag-connect gamit yung Legend sa Maria, yung software ng Maria. Oh. Una mo gagawin, i-on mo itong sensor mo, on mo. Yan, power on. Sunod, dito ka naman. Una, hanapin mo yung Bluetooth kung nakakonect ba to. Yan. Show Bluetooth. Ngayon, hanapin mo, ayun, okay naman siya, legend. Yan, nakakonect na tayo. I-close mo na lang yung ano mo, Bluetooth. Balik ka dun sa icon. Yung icon ng Maria or ano natin, Visualizer 3D. Ito yun. Click mo siya. Yan. Click mo. Yes. Namamaga pa ipin ko, ay gums. Okay. Connect natin sila dalawa. Ngayon, ang com nito, marami kasi marami akong ginagamit dito. Nag-connect ko dalawa sa COM9. So, yung COM9 na palagi mo gagamitin. Okay mo siya. COM9, okay. Kaya pag pumula yan, pumula, okay na siya. Pwede ka na mag-connect. Una mo gagawin ito, may push button yan. I-click natin. I-try natin itong box dito. Yan. Try natin mag-connect muna. Pindutin mo yan. <clears throat> Pag lumabas na, So, yun. Lumabas na. Ngayon, gagawin natin, try natin itong daanan. Pero, dadalhin natin ito doon sa binaunan ko sa bundok na walang mga ibang uri na metal para mas maganda yung resulta. Kasi pag sa bahay, ang tawag dyan, industrial site, marami ka matamaan dyan ng mga kung ano-ano. Pero ito, kasi medyo nasa ibabaw naman siya, mas madali. Yan. Isa pa uli. Yan. Ano natin? <clears throat> Yung blue na yan, yung dark blue na yan, yan yung ano dito sa loob ng box, yung empty. Pati yung void na hagis niya. Yan. Yan, lumipat. Ano niya. Kapag kayo nag-scan, huwag nyo lalakan masyado yung area na anuhan nyo. Yan. Nag-react yung box, yung mga kanto niya. So, yan yung ano natin. Tinamaan natin na metal object. So, una mo gagawin, pwede mo na ito i-save. Diba ganyan? So, naiwan yung dalawa niyang ano, pinaka emission ng ano, ng void. So, una mo gagawin, click mo yung pula para i-save natin. Save. I-click mo yun uli. Yan, oh, yung itong ginagalaw ko. Click mo yan uli. Yes. Lagay natin na L3. Ibig sabihin yan, Legend Test 3 natin yan. Para di na mahaba yung word na ginagamit natin. L3. Okay. Save. Cancel. Hanapin natin yung na-save natin. Punta ka dito, ayun o. Click mo yan. No. Hanapin natin yung L3. Ayun. Saba, L3. To. Open. Lagyan mo siya sa concrete. Okay. So, ayusin mo muna itong ano niya, file.
So, yun na. Gagawin mo, lagyan mo ng kulay. Interpolate. So, yan yung box natin. Ano naman yung mga kulay blue? Ang ilalim kasi nito, puro tubig. Ayan. Yan sinasabi ko, pag maganda yung ano niya, yung image niya, may reading po ito. Ang reading na ano, iba rin ng Legend 3D na sensor. Ito yun. Hanapan natin siya ng ano. Ang ano sa kanya, 5,000 plus. Yan, ganyan. Ina-reading niya. Iba sa Maria. So, ang ano niya, may adjustment and depth. Ang sabi nito, mga 4 feet o 4.5 feet. Kasi, ang palo hawak natin, mataas. Una-una, ang depth nito, hindi naman siya 100%, pero makukuha mo rin ng idea o mga basic na depthness niya. So, hanggang doon po tayo. Yan. Sa ngayon ito, pwede rin po ito gamitin sa tunnel, sa horizon. Ang gamit niya, pwede naman po. Pero, actually, hindi ko na-try, no, sa tunnel. Kaya may ngayon, lahat ako na medyo ng anong tunnel, kung dito sa area namin, pwede ko po i-try. So, hanggang doon po tayo. Bali ito pala, available dito sa Mindanao saka Luzon. Yan. Sa Luzon naman, ongoing pa. Kasi, di pa ito, kumbaga final lumalabas sa maramihan. Ang Maria, marami. Pagkakaiba naman sa Maria, marami ng history. Meron din nakakuha, meron din hindi. Kaya doon sa mga hindi pa nakakuha, try lang. Try lang po na natin. Malay mo, yung araw na yun ay sa'yo naman po. Ganun lang po. Yan. Yan, nag-iisa lang po yan. Yan po yung nahagip natin. Yan, tiyaga lang. May awa Panginoon, baka sa'yo naman tumama yung swerte. Yan. Kaya kagandahan sa atin, meron tayong dalawang opisina. Meron tayo sa Mindanao, meron sa Luzon. Pero susunod natin Bisaya sa Cebu. Try natin yan pag tayo ay nakaporma na doon. Yan. Pero dito sa ano, marami tayong area dito sa Mindanao din na pwedeng lagyan. Kasi meron tayong area dyan sa Carmen, Claveria, Nasipit. Kaya meron tayong mga area dyan na pwede paglagyan ng mga opisina. Mas Manila naman, doon na muna tayo sa Montalban. Kasi meron tayong bahay doon na pwedeng paglagyan. So, ganoon lang po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Yan po yung unit natin. Yan.